Alright, cambio problem na naman mga bro. Magandang araw sa inyong lahat. So ayan, uh, sinusubukan natin na i-change uh, gear mga bro. Pero uh, ayan, nanatili lang siya sa kanyang neutral uh, position.
K R Y J Moto D I Y.
Alright, so uh, para malaman natin kung ano bang nangyari dito ay uh, dito sa may bandang clutch side ay uh, bubuksan natin to. Tanggalin natin yung mga dapat uh, tanggalin. Yan yung cover. Pagkatapos ay uh, <clears throat> tingnan natin kung anong nangyari sa loob, bakit ayaw nang magkambyo ang itong ating motor. Alright, matic. At uh, ito mga bro, nakita natin na nawala na pala yung spring or naputol to mga bro. Yan, may spring dapat dyan na nakakonekta dito sa kaniyang arm para hihila sa kanyang star, para iikot ang kanyang shifting drum. Pero naputol ata yung spring mga bro. Yan, no? Nawala yung spring. Kaya <clears throat> tatanggalin natin itong kaniyang uh, <clears throat> clutch para ma ibalik natin at mapalitan natin ng spring yung nawawalang spring dyan mga bro. Right, so ito na, hindi na natin ipakita yung uh, pagbaklas at pag uh, palit ng spring, pero <clears throat> ito na yan, may spring na tayong nilagay dyan. Tapos goods na yan. Susubukan na lang natin na i-cambio at uh, tingnan natin kung gagana ba yung ating ginawa. Right, so yan. Ayun. Umikot na yung kanyang star kung tawagin. At uh, goods na yan mga bro. Uh, ganun lang mga bro, kung sakaling nakaranas kayo ng uh, ganitong uh, problema ay uh, baka ganito lang ang naging issue ng inyong motor. Hanggang sa susunod, maraming uh, salamat.